Yan, so sa tagal-tagal ng panahon, ngayon lang ulit tayo tsumamba na naman. Uh, galing dito sa Tipas, Taguig. Papunta ng Pangulo Road, Obando, Bulacan. Pupuntahan natin kasi nakapaghatid tayo malapit dito. Actually, hindi naman malapit kasi nasa two kilometer yung layo. Ayan o. Ayan, according sa Waze, one point eight kilometer yung layo na galing dito sa kinaroroon natin ngayon. Yan, ang kanilang pamasahe ay yan, one thousand ninety-five. Galing sa Ibayo, Tipas. Ito yung drop off nila oh. Flamingo Road, Pangulo, Obando, Bulacan. Bali, sakto na rin ito matapos ito. Uh, uwi na tayo kasi malapit na sa amin to sa Valenzuela. Kaya pag na-drop off natin to, talagang finishing na. Bukas naman, hindi naman tayo pwedeng bumiyahe pa ulit kasi malapit na tayo doon. Kaya walang problema. Kunin na natin to at sana hindi mag-cancel. At ngayon lang pala ulit ako nakapag-upload ng mga video-video kasi nga sobrang busy tayo sa biyahe. Uh, yun, gusto ko man sanang makapaggawa ng video, makapag-upload. Eh, katulad niyan, madaling araw tayo nag-uumpisa at nakakauwi ay uh, pag medyo ano, hating gabi na. <laughs> Minsan naman maaga, uh, siyempre pagod na rin tayo para pag mag-edit. Buti kung easy-easy lang tayo bumiyahe, kaya kaya natin pagsabayin yung vlog saka yan, uh, pag-i-edit na yan. Kaya lang hindi talaga kaya ng powers. So pag time na mag-i-edit na ako, doon naman ako tinatamaan ng antok, lalo pag galing sa biyahe. Kaya yun, ngayon nyo lang mapanood yung aking vlog. Pero pagtiyagaan nyo na kasi wala naman talagang gaano nanonood. <laughs> Wala naman talaga gaano nanonood sa akin, ilan-ilan lang talaga. Kasi ilan, ilan din lang naman yung followers at subscriber ko. Pero kahit paano, ayan, uh, vlog tayo ngayon. Ayan, naipwesto na natin na maayos yung ating camera. <laughs> Pwede tayo dito magsalita, mag-chill-chill, kung ano pa man. <laughs> Nakakamiss mag-vlog. Uh, talagang, totoo sinaya ko na talaga sanang mag-vlog. Talaga tinatamad na ako. Kaya lang, pag piniplay ko yung mga video ko, siyempre ako lang naman madalas manood lahat ng video ko. Uh, namimiss ko rin yung uh, nagba-vlog kasi parang uh, memory na rin to. Uh, pag tumanda na tayo, meron tayong mapapanood ng mga video nung <laughs> medyo malakas-lakas pa. <laughs>
In two hundred meters, turn right.
So waiting ng pasahero. Bira, asan kaya sila rito? Alfamart.
Kaya sila manggagaling. Pag sedan lang dito umatras pala, yari, malulubog dyan. Tayo nga, ramdam ko yung pagbagsak. Grabe, ilalim ng ano dito. Dapat sana dinampingan man lang nila. So ito lang yung na-pick up natin na malayo-layo ngayon pasahero. Uh, puro short distance lang na nakukuha ko. <clears throat> Saan na kaya sila? Chat nga natin. Ang tagal. Tingnan ko lang yung ano, yung lubak dito sa baba kung gaano kalalim. Baka mamaya masaldak na naman ako. Malalim nga pala. Oh, bihira. Ayun. Ayan. Ayun po yun.
Tayo?
Ah, ayun. Mali sa ano sir, Obando. Obando, Bulacan.
Sa may Pangulo.
Flamingo Street. Ang lalim pala yung ano dito. <laughs> Pag-atras ko.
Nasabit ka.
Hindi na po kailangan ramdam ko yung pag ano.
In eight hundred meters, turn right.
<laughs> Ayan o. Ah.
Turn right.
Turn right. Saan ba tayo nadadaan ni Waze?
Turn right. In eight hundred meters, turn right.
Ayun. Pambira. Kada drop off ko lang kila sir dito sa ano, Malabon. Ah, Malabon tuloy. <laughs> Sa Obando. Magkadugtong kasi Malabon sa Obando. Ayan. Bale, <laughs> time check natin, six thirty na. Ayun, pero naibaba ko na sila doon. Bale, ito nag-set na ako ng ano, papuntang S M Valenzuela. Baka sakaling makachamba pa dito kahit uh, papunta ron. O kung wala naman, okay lang kasi uwi na tayo. At bukas naman dahil, whew, grabe, sinuot natin na traffic, malupit. Bagay, kahit saan naman, napaka-traffic na ngayon. Ayan, kahit paano kapagawa tayo ng vlog sa ngayon. Uh, sana sa ano, uh, mga sunod na araw pa. So, sayang naman kasi yung aking YouTube channel pagkat ano, monetize na to kung di ako mag-upload. Pero dito sa Facebook, uh, di pa naman kasi kaunti pa naman yung followers ko. Ayan, salamat po sa panonood. Dahil at pasensya na sa mga subscriber at followers ko dyan dahil ngayon lang ako nakapag, ano, ulit, nakapagawa ng uh, content.